Kaya guys, huminto muna tayo dahil napuwing ako. Sakit ng mata ko, oh. Pinasukan ng insekto yata, maliit. Ang sakit, parang nangagat eh.
Oh no!
Ayan, namula yung mata ko, oh. Parang nandito pa sa loob. Ayan, namula na. Grabe, sakit. Pero ano, parang daan na siguro to. Parang nandito sa loob eh. Nandito pa sa loob. So galing tayo sa IAM. Nag-pick up tayo ng mga reorder natin yan. So napahinto na ako dito dahil biglang may mano sa ano, bukas kasi yung helmet ko. So pa may dumapo dito, may bumangga na hindi ko alam kung langgam o ano yun. Parang tapos nangagat siya. Yan oh. Namula, di ba? So sana okay na yun. So yan lang guys, pakita natin sa inyo. So pauwi na tayo. Yan, thank you, thank you. God bless. Masakit pa. Yan. Morning sa inyo mga men. So ngayon mag-deliver tayo ng dalawang box na barley. Ito. So dalawang box yan guys. Ano natin deliver natin. Yan. 2 box. Dalawang box na barley deliver natin. So dali natin sa ating kapatid. So thank you Lord sa blessing. Ayan. Dito tayo sa Alfamart.